Yes, yes, yes mga Lods. Magandang araw ng Biyernes po sa ating lahat mga Lods. Saan man tayo sulok ng Pilipinas. Good morning, good morning po sa ating lahat. At enjoy lang po tayo. Ingat po tayo mga Lods saan man tayo naroon. Uh, lagi lang po tayong alerto mga Lods sa mga nangyayari sa paligid natin at sa ating kalikasan mga Lods. No? Uh, siyempre, mas maganda na rin nag-iingat tayo lagi mga Lods para makaiwas tayo sa anumang maging sakuna natin mga Lods, no? Dahil sa mga nagdaan natin mga Lods na uh, mga nasalanta sa bagyo mga Lods, eh, nakikiramay po tayo doon mga Lods, no? At uh, uh, laban lang naman, laban lang tayo mga Lods at huwag tayong mawala ng pag-asa. Ayan, uh, lagi lang tayong uh, tumawag sa taas at para sa ganun mga Lods, mabigyan tayo ng lakas ng loob at uh, mabigyan tayo ng matalinong pamamaraan at uh, hindi tayo uh, sumuko mga Lods sa ating mga buhay-buhay. Uh, lahat naman tayo mga Lods dumadanas ng ganyan. Wala pong uh, dito sa ibabaw ng mundo, wala pa exempted mga Lods, no? Nagkataon lang dahil sa uh, yung iba eh, hindi naman na apektuhan, pero siyempre mga Lods, dumaranas din naman tayo dyan. Wala pong hindi dumadanas ng ganyan mga Lods. So nakikiramay po tayo doon mga Lods sa mga nasalanta. Ayan, at uh, ganun pa man, tuloy pa rin ang buhay natin mga Lods, huwag tayo sumuko. At uh, ingat-ingat pa rin po tayo. Ano, at uh, makakaahon din tayo mga Lods, makakabangon din tayo. Uh, sana lang uh, maging ano mga Lods, no? Ang ano lang naman natin mga Lods, no? Yung, yung kalikasan natin, uh, sana pangalagaan natin mga Lods, no? Uh, doon tayo sa ano, para naman sa ganun eh, yung mga katulad ng mga puno mga Lods, no? Mga puno, mga kabundukan natin, kasi yan yung sumasangga o nagiging pananggalang natin mga Lods sa mga sakuna dumarating. Kaya ngayon kung wala na sila mga Lods, wala na tayong pananggalang. So ayan ang nakakatakot sa atin. So yun nga po mga Lods, no? Eh, sana uh, maging ano, maging ano yung mga nasa ano natin, mga opisyalis natin na maging ano sa gobyerno natin mga Lods, no? Na uh, maging responsable sila mga Lods sa ating mga sa ating sa lalong-lalo sa ating mga Pilipino, sa lahat ng ating mga sa kalikasan natin mga Lods, no? Maging responsable sila. Uh, siyempre kailangan natin yung mga Lods eh, uh, mga ganyang pananggalang, no? Kasi kung wala na yan, uh, kung ano mang sakuna o bagyo na dumating sa atin mga Lods, wala nang uh, pumipigil, tuloy-tuloy na. Kaya ngayon, uh, talagang grabe na mga Lods pagka dumarating mga ganyang sakuna. Wala nang pigil-pigil no, mga Lods. Eh, dati hindi naman masyadong Uh, masyadong uh, malaking pinsala ang nangyayari sa bagyo kasi nga mga lods, no, medyo noon uh, marami pang sumasangga o marami pang uh, pumipigil mga lods sa uh, ganyang mga bagyo malalakas kasi nga yung mga kabundukan natin hindi pa napapatag. At yung mga puno natin mga lods eh nandiyan dyan nakatayo pa rin, naka-intact na. So ngayon, ngayon kasi mga lods halos wala na. At yung mga kalbo, yung mga kabundukan natin ay halos kalbo na rin mga lods, no. So wala nang uh, wala na tayo, wala nang sumasangga mga lods, wala nang pumipigil. Kaya yan ang nangyari sa atin ngayon. So yun lang naman mga lods, no? At uh, yung mga uh, nangyari pa mga lods, yung sa mga flood control natin, wala uh, wala rin wala rin nangyayari. So isa pa rin yung mga lods, kaya yung baha nananatili sa loob ng uh, ano natin, hindi na nakakapunta sa dagat kasi nga wala nang flood control mga lods. Yung mga flood control natin ay nagiging ghost na lang. So hindi na siya nagpa-function. Kaya yun ang naging problema mga lods. So dapat yung tubig sa loob ng vicinity ng buong ng ano mga lods, dapat tinatapon yan sa dagat pagka puno na. Ay kasi kaya lang dahil sa wala na walang flood control na, na, na nangyayari, hindi na kokontrol mga lods. Tuloy-tuloy na yung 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 baha, tapos yung dagat nagsama-sama na, kaya lumalaki na yung tubig. So ganun nangyayari mga lods. So tayo mga Pilipino, siyempre tayo, wala tayong magagawa mga lods, di ba? Uh, ang mangyayari sa atin, uh, maghintay na lang tayo kung kailan tayo lunurin mga lods ng panahon. So yun na lang mga lods, no? Wala tayong maasahan, kumbaga mga lods, no? Wala tayong maasahan sa ating gobyerno na bibigyan nila tayo ng halaga, bibigyan nila tayo ng, ng pagkakataon, o bibigyan nila tayo ng ano, importansya para sa kanila mga lods, no? Hindi tayo importansya sa gobyerno, tayo mga Pilipino. Wala silang malasakit sa atin. So yun ang, yun ang masakit sa atin mga lods. Wala silang malasakit sa ating mga Pilipino at wala silang pagpapahalaga sa ating bansa. So ayun ang, yun ang katotohanan mga lods, no? Yun ang masakit para sa atin. Yun, uh, sana ingat-ingat pa rin po tayo mga lods. Sana mayroon pang pagbabago at mayroon pang uh, maayos na pamumuno sa ating bansa mga lods. So yun ang ipag-pray na lang natin mga lods. So yan. Okay mga lods. Ito na yung ating ulam mga lods. Oh. Okay. Tara, umpisa na natin mga lods. Lagyan natin yung sili natin. Ito yung sili natin mga lods.
Ito, bagong luto lang tong ano natin mga lods, yung ating uh, bulalo. Kaluluto lang, no? Mainit-init pa. Okay. Ayan mga lods, oh, kita nyo. Ayan. Bulalo natin. Okay. Ngayon, mag-pray muna tayo mga lods. Bilang pasasalamat mga lods sa ating Panginoon dahil sa biyayang binigay niya sa atin sa umagang ito. So let's pray. Off cam lang tayo mga lods ha. Let's go! Kaya na na. Ayan. Tikman muna natin. Wow! Talaga mga lods. Itong inaano ko sa bulalo na ito mga lods eh. Napakayami ng kanyang sabaw. At nang, napakalambot ng kanyang karne. So, kaya na mga lods. Mm. Ang dami laman mga lods oh. Lagay natin.
Thank you very much mga lods. Thank you for watching. Masyado lang mahaba yung video natin mga lods. Ingat po tayo. Bye bye mga lods.